Ayan mga idol, sa video na ito ay maglilipat tayo ng screen nang galing sa A thirty papunta sa A fifty dahil basag po ang screen ng A fifty at ang frame po niya ay magkaiba. Ang gagawin natin, ilipat natin yung main L C D papunta sa A fifty. So ayan, ito po yung pinagkaiba kasi nila. So ayan,
Ito po yung A thirty at ito naman yung A fifty.
At magkaiba po sila ng camera at magkaiba din ng frame, pero ang L C D ay parehas lang. So ayan, ito po yung problema niya, basag po ang L C D niya, walang display, blackout. Kahit i-charge po natin siya ay wala talagang makikitang indicator. Vibrate lang po ito dahil basag po ang screen. Ayan, kung napapansin niyo po, ganyan po ang O L E D screen or AMOLED na L C D. Kapag nagkaroon po ng guhit sa ilalim ay hindi na po talaga yan magdi-display. So ngayon, itong A thirty ay parehas lang po ng screen yan at ilipat na po natin. So ang pinagkaiba lang kasi nila dito ay yung frame. So kahit ilipat po natin yung board papunta dun sa A thirty ay hindi po, magkaiba po talaga sila. Hindi po magpipit ang motherboard. So ang kailangan talaga ay yung mismong L C D ay tatanggalin natin sa frame. So bahala na po ito kung mabasag man ito. So ayan, yan po yung basag. Ito po yung A fifty. Dito po natin ilipat yung L C D na galing sa A thirty papunta dito. So ayan, kasi parehas lang po sila ng L C D. Ang pinagkaiba lang, ayan, tatlo po ang camera ng A fifty at sa A thirty naman ay dalawa lang. So ang board po niya, frame niya ay hindi po compatible papunta doon sa E, ang board ng A fifty kung ilipat natin ang frame niya papunta sa A thirty. So ayan guys, tanggalin muna natin yung motherboard. So patay po ang A thirty na ito at gusto lang niya ipalipat. Ang akala niya pareho. So ayan, tinesting ko siya, magkaiba talaga siya dahil ayan, ito po yung pinagkaiba nila. Tatlo po ang butas ng camera ng A fifty at yung A thirty naman ay dalawa lang. So hindi po magkasukat ang frame niya. So ayan, kung napapansin niyo po, angat po ang banda sa gilid. So hindi po yan ma-fit ang pinaka-board doon sa frame. So ang kailangan po natin, ilipat na lang po natin. So una, i-testing muna natin yung L C D na galing sa A thirty kung magdi-display pa ba. So ayan. Ayun, okay po ang display niya na galing sa A thirty. So walang problema. So, yan, yan po yung basag ng A fifty. So ilipat natin yan. So bahala na po ito at dahil may ito po yung kinakatakutan namin mga gumagawa na kapag magkamali po talaga sa paglipat dito ay possible na masira ang pinaka L C D. So ayan, ibinalik ko muna dun sa frame ang board sa pinaka A fifty. At ang una kong ginawa dito, ayan, nilagay ko muna yung mga flex at tinanggal ko muna yung basag na screen para dire-diretso tayo mamaya na ilapat na lang natin kapag natanggal natin doon galing sa A thirty na L C D. So ayan, bahala na si Batman kung bibigay man ito ay mag-abono tayo. So hindi ko po ito nilaban ng fifty fifty. So madalas po nito, marami pong takot talaga dito. Ito yung kinakatakutan namin minsan na kapag maglipat ng L C D ay possible na masira talaga. So ayan.
Ito po ang gagawin natin dun sa isang L C D. Tanggalin po natin sa frame. So ngayon, pag konting pagkakamali lang talaga, ayan. Ganyan po ang gagawin natin. Tatanggalin po natin ang galing sa A thirty papunta sa A fifty. So ayan, umpisa na po natin. So tanggalin po natin yan. Sobrang silan nito guys. So sa mga nagsisimula nito ay ang alam ko po ay may, may katakot-takot talagang abutin dito kapag mabaklas or matanggal man ang screen dahil AMOLED po ito. Konting pagkakamali mo lang at magkaroon ng guhit sa ilalim ay blackout na talaga. At hindi ko po ito nilaban ng fifty fifty. Ang usapan namin ng may-ari, ilipat ko lang at nakita niya bago siya umalis kasi pinaiwan ko po ito. Gabi po ito dinala alas nuwebe at ginawa ko po ito. Gabi na rin ito ginawa. So hindi ko na po pinantay dahil alas nuwebe po ito dinala at kinabukasan ko na ito pinakuha. So ayan, nung pag-alis po na may-ari ay ginawa ko kaagad ito. So ayan, ang ginawa ko po dito para lumambot. So sa mga nagsisimula dyan, kung magtanggal kayo ng L C D, gamit po kayo ng lacquer thinner or fluid. So ang ginagamit ko po ay lacquer thinner. Yan po yung pampalambot ng dikit sa ilalim. So ayan, dahan-dahanin lang po natin at ay, sigurado ako dito kung hindi mo ito kabisado gawin ay katatakutan mo talaga ito. Dahil napakasilan po talaga ng screen kapag tinanggal po yan. So ayan, dahan-dahanin natin kasi pag nagkamali tayo dyan ay sigurado ako mapapakamot tayo sa ulo. So ayan, nag-apply ako ng thinner. Kada siksik po ng pantastas para mas lumambot ang dikit. So huwag po kayo matakot maglagay ng thinner. So kahit marami-rami naman konti ilagay mo dyan ay hindi naman yan masira. Kasi hindi naman yan napapasukan ang AMOLED L C D. So ayan. So dahan-dahanin lang po natin. So konting-konti na lang. So matanggal na po natin. Ayan, tinanggal ko muna dito sa connection. So kailangan matanggal natin yan para hindi mapunit or maputol ang flex. So hindi po ito nabaklas pala talaga. First time ko pa ito baklasin. So napakatigas po talaga kapag first time ito baklasin dahil napakasilan nito. Ayan, naglagay ulit ako ng thinner. So dahan-dahanin po talaga natin kasi kapag nagkamali tayo, patay, abuno ang aabutin natin. So maliit lang po ang singil ko dito. Comment down below kung gusto nyo malaman kung magkano ang singil. So kung kabisado mo naman ito ay pwede mo nang singilin ito ng tama lang para masaya naman ang may-ari. So ayan, konting-konti na lang, mapatanggal na natin. Ayan, ayan guys, naubusan po ako dito ng thinner. So ginawa ko na lang ito dahil nawala yung pang-spray ko. So ayan, so na-misplace ko kung saan. At ayan, init-initan mo lang yan. Ang gitna po ang dapat niyong initan kasi nandun po yung dikit. So ayan, konting-konting kunting-kunting tiis na lang. Ayan, maangat na natin. At ayun na nga guys, naangat na po natin. At sana hindi po ito nasira kasi kung nasira man ito, ayan, mapapahiya po tayo sa may-ari. So ayan, ito po yung original na dikit niya. Grabe po talaga ang dikit niyan kasi sobrang dikit po yan kapag original pa talaga. Kung first time pa yan maangat. So ayan, sana hindi po nasira. So linisan muna natin at mag-shoutout muna tayo bago natin ilipat yan. Shoutout tayo dito lahat. Ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. So ayan guys, So yan po yung L C D na natanggal natin. So sana hindi po nasira. So ito po yung isa, yung basag at yung ilipat natin na galing sa E thirty. So ayan, linisan muna natin. So kailangan natin malinis ang camera dahil may mga dumi-dumi po yan. So butas po yun ng camera. So ito po yung basag. Yan po yung una natin tinanggal at ilipat na po natin dito sa A fifty. So sana success po ang ating paglipat. At sana panoorin nyo po ang dulo ng video nito kung nag-success ba. So kung mag-success man ito, mayroon pa po tayong itatry kung magta-touch pa ba siya. Kasi guys, kung nasubraan din po ng thinner ang paglagay nyo dito ay possible na hindi po matatouch, na iba-iba po ang matatouch yan, mag-touch po yan. At kapag nagkaro-, nagkamali ka rin po nun ay pwedeng mag-blackout na ito. So ayan, sana po hindi mag-blackout dahil nakita po ito ng may-ari. Tinesting ko muna ang L C D niya bago siya umalis. So kaya sabi ko iwanan na lang niya kasi hindi ko po ito pwedeng madaliin. So kinabukasan na po ito nakuha, pero nagawa ko lang po ito sa loob po ng one hour. So kailangan po kasi dito dahan-dahan. So hindi naman po umabot siguro ng isang oras. Siguro nasa mga forty minutes lahat-lahat. So dahil kabisado ko na magtanggal ito, so hindi ko po nilaban siya ng fifty fifty. So sana guys, panoorin niyo po ang video nito, ang dulo ng video. So ayan, nilagay ko muna yung mga screw lahat. Ayan, dinikitan ko na. So ang alam ko talaga na hindi ko po nasira dahil tama naman ang pagtanggal ko at wala po akong naramdaman na nasira. So dinikit ko na siya diretso at ayan, tunghayan po natin mamaya. Sabay-sabay natin panoorin kung nasira ba o hindi. So ayan, dinikit ko muna yung L C D. So huli ko na po siya dinikit para ma-fix ko po ng tama. So ayan, nag-apply po ako dito ng T seven thousand. So sobrang nasatisfied po sa akin ang may-ari nito at laking pasasalamat niya dahil nakatipid po siya sa paggawa dahil tama lang po ang pagsingil natin at hindi po siya napamahal dahil kung, kung tutuusin, kung magpalit po talaga ng L C D na original nito ay lagpas two plus po ang original na screen. So ayan guys, sana hindi nasira. I-charge na po natin. Ayan, buti na lang hindi po nag-blackout kasi konting pagkakamali lang talaga nito ay possible na masira natin ang screen. So ayan, chinarge ko muna ito at magbabalik po tayo. Ayan guys, so kinabukasan ko na po ito. Tinesting. So ayan, tinanggal ko po yung goma. So hindi ko po na-charge ng tuloy-tuloy dahil ginamit ko po ang charger at ayan, ito na po ang nangyari. Linisan muna natin. So yung dikit po niya ay nadikit na po talaga kasi kinabukasan ko na po tinanggal ang goma. So ganun po pag nagdikit. So ayan guys, pit na pit na rin yung L C D. Ayan. At iuna po natin at sana po mag-touch pa po siya dahil nagalaw po natin ang screen. Tingnan po natin kung magta-touch pa ba siya at normal pa ba ang ginawa natin. So ayan guys, huwag po kayong kukurap. Ayan, sana mag-touch na po. At ayan, one hundred percent gumana po ang touchscreen. So buti na lang hindi nasira ang screen dahil kapag nasira ito, mag-aabono ako ng ganong kalaki. So two plus po ang L C D nito na original na replacement. So ayan guys, tinaasan natin, binababaan natin yung ilaw. Normal po ang L C D, wala pong na-damage. At ayan, tinesting ko rin po yung touchscreen niya.
Ayan. Normal po ang screen. Lahat napipindot. Ayan. Wala na pong problema. At sana guys, suportaan nyo po ang aking video. So ayan, malapit na po tayo matapos. Ayan, normal na po ang screen at volume, wala nang problema. At napasaya talaga natin ang may-ari. So yun lang guys. Ito po yung finished product natin. Nagta-charge na siya. At sana nakakuha din kayo ng idea sa paggawa nito. So ito po yung luma niya at wala na po itong gamit. Maraming salamat po sa panunood.